Hello po sa inyong lahat. Nakasakay na po tayo ngayon sa kotse. Pagkatapos ng mahaba-haba rin panahon. At tayo po ay papunta ngayon, magdarasal, hihingi ng mga pangkalakasan. Pupunta po tayo sa Padre Pio Chapel. At yan, hihingi tayo ng tulong para gumaling tayo agad. Yan po ang City Hall ng Calapan City. Ayan. So para na rin kayo nakapasyal dito sa aming probinsya. Ito po ang capital ng Oriental Mindoro at taga rito po tayo. So bago po tayo pumunta dito kaninang umaga, ay tinulungan na tayo ng kapatid kong panganay, si Ate Malen, na ayusin ang isa pang pwedeng pagkunan ng pandagdag sa ating gastos na SSS. Kasi nabalitaan ko, may nagsabi yata sa akin na merong sickness benefits na ibinibigay ang SSS sa mga members. Ngayon, pinasigurado ko muna kay Ate Malen kung kasi meron tayong existing loan. Diba hindi tayo naglo-loan sa SSS sa loob ng mga taon na tayo naghuhulog. So, tinry ko yun para magamit man lang. Kasi minsan daw may mga gumagamit pag walang gumagamit. Hindi ko alam kung totoo yun. Pero mabuti na rin tayo makapag-loan. So, nakapag-loan tayo ng December. In short, meron tayong existing loan. So, pinatanong ko kay ate kung pwede makapag-avail ng benefits ng may existing loan. At ang sagot, tinulungan siya ng kaklase ko na nagkataon na doktor ng SSS dito sa Calapan. Wala raw kinalaman yun, so pwede. Kaya, yun, makakakuha tayo ng tulong mula sa ating mga inuhulog para makamenos-menos sa ating malaking gastusin. Kumusta naman nalakad mo ron, ate, kanina?
Ay, okay naman. Mabait pala si doktora.
<laughs>
Parang mahinhin.
Ay, oo. Mabait yun.
O, pero nagtatanong siya, sinasabi. Kinalkal nga niya yung mga papeles mo. Sinabi niya kung alin lang doon ang okay.
So, yung mga papeles ay dadalhin namin kay Dr. Gonzales, pero sabi nila si Dr. Gonzales ay nasa
Convention.
Medyo sa bukid po yung pupuntahan natin. Napuntahan ko na yon. Yung iba sa inyo siguro hindi ko na isama. Pero ngayon, sama kayo sa akin at papasukin natin ang napakagandang, although maliit, ay napakaganda at napakasolemn na chapel ni Padre Pio. So magdadasal tayo sa kanya sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, syempre, at ng mahal nating Birhen Maria. Kaya kung may mga nararamdaman kayong mga sakit, sumabay kayo sa akin sa pagdarasal. So napakita ko na sa inyo si Junjun. Sayahin mo na parang Junjun. Ayan. <laughs> Ito po ay pinsan ni Chito. Di ba sabi kasi niya si Chito, hindi pwede dahil yung pong ating driver na yon ay nagtuturo ng mga sayaw, mga street dancing. Nagkataon itong pumalit sa atin. Pagka hindi pwede si Chito, siya ang ating kinakontak. Dancer din, kagaya ng sabi ko sa inyo. Ang kanya naman, pinagwawasiwasan niya ang mga babaeng ballroomer. Ay, ate nga pala, ito'y DI.
Oo nga, nabalitaan ko nga.
Oo, ang kapatid ko po, alam niyo naman, veterana pagdating sa sayawan. <laughs> At siya naging estudyante pa ni Ate Malin kasi si Ate Malin po ay physics teacher. Ayan, so malapit na tayo. Okay, magkakakalas dyan lang kayo. Ayan na po. Nasa tabi niya ang chapel ng Padre Pio. Ayan. Ayan. First time ng Ate Malin at first time din ni Junjun na mabisita ito. Ang alam ko hindi nakakadaan dito sa mismong harap. So dito tayo. So hindi pa tapos ang kanilang simbahan. Pag may mga healing mass, ay dito ginagawa ang healing mass. Dito. Pero dito muna tayo sa chapel natin para mabisita ninyo. Junjun, let's go. Dito siya. Ayan. Ay, Padre Pio. Papa Jesus. Mama Mary. Pagalingin niyo po ako. Meron dito. Lord, pagalingin mo naman ako, Papa Jesus. Tanggalin mo mga sakit sa aking katawan. Sumasakit pong ganito ko. Tanggalin mo po. At ibalik niyo po sa akin ang sigla ng aking pagkain, ang panlasa. Sana muli ako makakain ng ayos. Thank you po.
Pagaling niyo po ang masakit namin.
Padre Pio, pagalingin mo po ako sa ngalan ng Panginoong Hesus. Tanggalin mo po ang mga sakit sa aking katawan. Mama Mary, pagalingin niyo po ako, Mama Mary. Ang alam kong healing mass dito ay every 23rd ng buwan. Yan ang ginagawang simbahan, ililipat ito doon.
So, hindi ko alam kung kita-kita rito ang dilaw ng aking mata. And sana mawala ito kasi kagaya kanina, may mga bibilhin sana ako. Hindi na ako bumaba ng sasakyan kasi nako-conscious ako na baka pagtinginan ako. Kasi kahit nakasalamin, pag medyo sa labas lang ito may color eh. Pero pag nasa indoor na ako, nagkaano ito parang ano talaga, parang eyeglasses. So kitang-kita na yung mata. And syempre, andun yung nako-conscious ka. Baka nakakadiri, nadidiri ang tingin sa'yo. Siyempre ayoko maranasan yung ganun. Na baka akala nila makahawa ka. Baka biglang nakita yung mata mo, lalayo sa'yo, iiwas sa'yo. Mga ganun ayoko maranasan. Ang hirap akala ninyo. And sana matanggal. Kasi ang ayon sa aking Google search, parang biliary nagko-cause ng jaundice o paninilaw ng mata, ng katawan, ng balat. Yun. So far, mata lang naman. Wala tayo dito. Normal, normal lang. Hindi ko alam ang kamay ko, pero parang hindi naman. Ayun. So, syempre, na conscious tayo sa mga ganong eksena. Nakakapaawa sa sarili, di ba? Na mararanasan ko yung mga ganito. Ay, nako. So, baka hinihintay na tayo. Para alis na tayo. Hindi pa rin tayo makapag-ayos-ayos. Parang tinatamad na ako mag-ayos-ayos. Papagupit sana tayo. Papatanggal ng uban. Papaano. Pero parang tinatabangan pa ako, parang mabigat pa ang katawan ko. Parang wala ako sa wisyo magmaayos. Hindi kagaya dati, lagi akong bisting-bisti. Lagi akong papunta na ng bukid, nasa pilapil na, nakatakin pa, masaya. Parang hindi pa nabalik yung lakas ng aking katawan. So, tol.
Sasalita. Parang uulan niya.
Sa isang araw mga friendship, alam ko maraming natuwa sa aking kapatid. Sa isang araw magkikwentuhan pa kami ng mga buhay-buhay niya. Naku, mahirap lang po ang kapatid ko. Naghihintay pa ng swerte.
Mga problema.
Ay, ganun talaga.
<laughs>
Sa magkakapatid naman, hindi naman lahat ay binibiyayaan ng bonggang buhay. Pero mga maraming pinagdaanan, maraming mga pinalaking, mga anak, maraming mga pinagdadaanan.
At may pinagdadaan.
Pero pareho kami, lagi kami nakasmile, ayan. Sa isang araw dadayo sa kanya, sabi ko nga, kumain kami ron sa kanya, nahihiya siya magmukbang doon sa kanyang bahay. At hindi pa po ayos, hindi pa tapos. Sa isang araw pag-usapan rin natin ang inay. At dadaan ho kami sa inay ngayon, dadalawin na natin siya sa kanyang puntod. Na ilang araw din natin hindi nadalaw. Ang bilis ng panahon, magtatatlong taon na agad na wala ang inay. Ang hirap nang wala ang ating ina. Yung dati mong pinagsusumbungan, wala na. Yung dati mong pinagsasabihan ng iyong mga nararamdaman, ng mga sakit ng iyong katawan, wala na. Ang bawat salita ng ating ina, parang gamot na nagpapagaling sa ating lahat. Sa totoo lang, napakalaking kawalan ng inay. Ngayon, wala na. Ngayon pa namang nandito ako sa pinaka mababang bahagi ng aking buhay. Sa pinakagrabeng sakit na aking naranasan sa loob ng mahabang panahon. Wala na siya. Wala na tayong mapagsumbungan. Wala na tayong mapagkwentuhan na nanay. Ay nako. At kahit wala ka na, itry ko pa rin makipagkwentuhan sa iyo sa isang araw. Pagbalik ko. Love you.